Magandang araw sa inyo mga parekoy. Panibagong araw, panibagong usapin na naman tayo ngayon tungkol sa ating mga makina. So kung mapapansin nyo mga parekoy na yung aming RPM dito, revolution per minute, ay umaabot na ng 600. So sa araw na ito mga parekoy ay pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang pagkakaiba ng torque versus power. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy. So ngayon isang mabilis ang explanation lamang sa ating torque versus power para naman mas maintindihan kaagad ito ng karamihan. At ngayon pinakamadaling explanation ng ating torque mga parekoy ay yung ating tinatawag na twisting force. So sinasabi ang pag-calculate ng ating twisting force ay ang force times distance. So ngayon gagawa ulit tayo ng ating example. So ayan mga parekoy, mayroon tayong isang nut dito na ating bubuksan gamit ang isang adjustable wrench. So ngayon, sinasabi na ang torque daw ay isang twisting force. So ayan mga parekoy, isipin nyo yung ating bolt ngayon, yung ating kakalasin, yan yung ating twisting force. Kasi nga, iikot tayo, maaari nating higpitan or maaari nating luwagan. So ganun nga mga parekoy, force times distance. So yung force natin, yung ating lakas dito sa ating hinahawakan, sa ating pagpihit. So sinasabi distance. So force acting upon a distance. So sinasabi na yung lakas daw natin mga parekoy at saka yung gaano kahaba simula sa ating hihigpitan or yung ating kakalasin ay tinatawag natin yan na torque. So ngayon isang example pa itong tinatawag natin combination wrench ay mapapansin nyo mga parekoy, mas mahaba yung kanyang distance sa ating kakalasin at doon sa ating hinahawakan. So once na mataas yung ating distance mga parekoy or mas mahaba yung ating distance ay magkakaroon tayo dito ng tinatawag na more torque kumpara sa ating adjustable wrench. So in summary mga parekoy, sa madaling sabi ngayon, mas mataas yung torque ng ating combination wrench kaysa sa ating adjustable wrench. So ganyan lang yung basic na pag-intindi ng ating torque kung saan tinatawag natin itong twisting force na force times distance. At sa puntong ito naman mga parekoy, ay pag-usapan naman natin kung ano nga ba yung power at ano nga ba ang koneksyon nito sa ating mga makina. So sinasabi mga parekoy na yung power daw natin ay ang rate at which work is done. So madaling pag-intindi lang dito mga parekoy, Kunyari ngayon may example tayo dito, isipin natin na ito ay dalawang sasakyan, ano? So yung unang sasakyan mayroong 20 horsepower at yung isa naman ay mayroong 10 horsepower. So ngayon magkakaroon sila ng karerahan. So ano sa tingin niyo mga pare ko yung mauunang makapasok sa ating finish line? So syempre pag pinag-uusapan natin dito yung power. So yung una may 20 HP. Syempre mauuna siya dito. So ngayon ipagpalagay natin mga pare ko na inabot nga yung ating finish line ng 10 seconds. So ngayon sa pangalawang sasakyan natin, since 10 lang yung kanyang horsepower, ay sa loob ng 10 seconds ay nasa kalahati pa siya dahil nga kalahati lang ang kanyang lakas sa unang sasakyan. So para makapasok siya sa ating finish line ay kailangan niyang abutin ng 20 seconds. So yan ang pag-intindi ng ating power dito mga parekoy. So ibig sabihin na kapag mataas yung ating horsepower, so yan yung ating power ngayon. So yung rate naman natin ngayon yung ating time. So gaano daw kahaba matapos niya ang isang work mga parekoy. So yan yung ating rate, yung ating oras. So yung work is done naman sa loob ng isang ating distance from start to the end. So yan yung ating power. So the rate at which the work is done. So horsepower at saka yung ating segundo para matapos na yung ating distance sa distance mga parekoy. At ganyan lang kadali intindihin yung ating torque tsaka sa power mga parekoy. So sa puntong ito naman ay i-apply natin ito sa ating mga makina kung ano nga ba ang epekto at ano nga ba ang meron sa ating torque at saka sa ating power sa bawat makina mga parekoy. At ayan na nga mga parekoy, sa kabilang bahagi yung ating diesel engine at sa kanan naman yung ating gasoline engine. So kung wala pa kayong idea sa mga makinang ito mga parekoy ay panoorin niyo yung video ko dito na ilalagay ko sa ating description. So since torque at power naman yung topic natin ngayon ay mag-focus tayo dito mga parekoy. So gaya ng sinabi ko kanina, yung torque daw yung ating twisting force. Ngunit bago natin busisihin yung ating torque sa ating makina mga parekoy, ay kailangan muna nating intindihin yung ating tinatawag dito na compression ratio. So since piston engine naman yung ating mga makina mga parekoy, ay ibig sabihin na kahit gasolina siya ay meron din tayong tinatawag dito na compression ratio mga parekoy. So ano nga ba itong tinatawag nating compression ratio mga parekoy? So dito sa kabila, since mahaba yung kanyang distance ay tinatawag natin itong high compression ratio. Samantalang sa kabila naman, mababa lang, so tawag dito natin ay low compression ratio mga parekoy. So dito sa itaas na bahagi, tinatawag natin itong top dead center at sa baba naman, tinatawag natin itong bottom dead center. So ang sinasabi dito mga parekoy, yung ating sa piston mga parekoy, pinag-uusapan dito kapag top dead center at saka yung ating bottom dead center mga parekoy.
So ayun na nga mga parekoy, galing sa ating piston, nakakonekta siya sa ating crankshaft. Ang tawag natin dito mga parekoy ay ang ating connecting rod, since siya naman ang nagko-connect sa ating piston saka sa ating crankshaft. So pinakagitna ng ating crankshaft mga parekoy, yung ating tumatanggap ng rotary motion ay tinatawag natin yung main bearing. So sa kabila naman mga parekoy, yung humahawak sa nagkokonekta sa connecting rod at saka sa ating main bearing, ang tawag natin dito mga parekoy ay yung ating crank pin or yung ating tinatawag na crank journal. So ngayon mga parekoy, yung tawag natin sa distance simula sa ating main bearing papunta sa ating crank journal ay tinatawag natin itong throw. So dito papasok ngayon yung ating usapin na torque or yung ating tinatawag na twisting force. So sinabi ko kanina na force times distance. So yung force mga parekoy, nanggagaling yan sa ating power stroke sa ating piston sa kanyang combustion cycle or yung kanyang power cycle. So ayan, galing sa kanyang power cycle, nagkakaroon ng expansion yung ating piston at natutulak niya pababa yung ating connecting rod na siya namang nakakonekta ngayon sa ating crankshaft. At sa distance naman mga parekoy, dito papasok yung ating throw simula sa ating main bearing hanggang sa kanyang crank journal. So dyan papasok yung torque natin na force mula sa piston at saka sa distance naman mula sa ating main bearing papunta sa ating crank journal. So basic lang mga parekoy, force acting upon a distance. So ganyan lang kasimple yung torque ng ating makina mga parekoy. At syempre mga parekoy, since parehas lang naman yung ating makina, nagkakaiba lang sila sa kanilang build na gasoline at saka sa diesel. So ayan, meron din connecting rod, meron tayong main bearing sa gitna, yung ating crank journal na nakakapit sa dalawang, nakakabit yung ating connecting rod at saka sa ating crankshaft. So dito naman sa baba yung ating tinatawag na throw mga parekoy. So kung mapapansin nyo, mas mahaba ngayon yung throw ng ating diesel engine sa ating gasoline engine mga parekoy. So katulad kanina, mayroon tayong force na nanggagaling sa ating power stroke. So dito naman sa gitna yung ating distance mula sa ating main bearing papunta sa ating crank journal mga parekoy. So sa bahagi na ito naman mga parekoy, pansinin niyo yung maigi na yung ating gasoline engine ay mayroon naman siyang low compression ratio. So kapag mayroon ka lang low compression ratio mga parekoy, automatic mababa din dito yung iyong throw kumpara sa ating diesel engine na mataas yung ating compression ratio dito, kung kaya mahaba din yung throw dito at saka yung ating connecting rod. So once na mahaba yung compression ratio mga parekoy, mahaba din dito yung iyong throw. So ngayon, kung suma total mga parekoy, yung torque ng ating makina ay nagkakaiba lang sa ating tinatawag na throw mga parekoy. So sa puntong ito ay gagawa natin ng summary kung ano nga ba talaga yung pinagkaiba ng ating diesel engine saka sa gasoline engine sa torque at saka dito na rin papasok yung ating power mga parekoy.
So since mahaba nga yung throw ng ating crankshaft dito sa ating diesel engine mga parekoy, siyempre matagal din yung kanyang twisting force, mahaba yung kanyang twisting force. So ibig sabihin lang na yung ating diesel mga parekoy ay mayroong more torque dito. So hindi kagaya sa ating gasolina na makina mga parekoy, since mababa naman yung kanyang throw dito, so mabilis ang kanyang ikot, kung kaya less din dito ang kanyang torque mga parekoy. So sa power naman mga parekoy, since mahaba nga yung throw natin dito sa diesel engine, more torque, so mahaba din ang kanyang iikutan. Ibig sabihin matagal makabalik yung ating piston sa bottom dead center hanggang sa top dead center. Kung kaya may mahabang torque tayo, so ibig sabihin mahina yung ating power. So less power tayo dito sa ating engine mga parekoy. Sa kabilang bahagi naman mga parekoy, since mababa lang yung torque dito, ibig sabihin mas mabilis yung kanyang ikot ng ating crankshaft dito, mabilis yung akyat at baba ng ating piston. Ibig sabihin na maliit lang yung torque natin, kung kaya mayroon tayong mas maraming power or more power mga parekoy. So ganyan lang yung basic ng ating torque versus power mga parekoy. At ngayon sa madaling sabi mga parekoy na yung ating diesel engine ay mas mataas yung kanyang torque sa kanyang power, at yung gasolina naman natin mga parekoy ay mas mataas yung kanyang power sa kanyang torque. So ganyan yung pag-intindi ng ating torque versus power sa mga makina mga parekoy. So ano sa tingin niyo mga parekoy yung mas mabisa na makina na bagay sa atin mga parekoy? So ngayon ang sagot natin dyan mga parekoy ay magdidepende yan kung ano yung gusto ng isang tao. So katulad namin dito sa barko kami nagtatrabaho, so ang kailangan ng makina dito yung matataas na torque. So kung bakit matataas na torque mga parekoy? Kasi ito yung mga makina na kayang bumuhat ng malalaki or yung mga mabibigat na bagay gaya ng mga barko mga parekoy. So kung gusto nyo naman ng mabilisang takbo mga parekoy, dun kayo sa mga gasolina kung saan kaya niyang magbigay ng matataas na power mga parekoy. So kapag kailangan nyo ng malalaking torque mga parekoy, dun kayo sa mga makina na mga diesel katulad ng makina ng barko, ng makina ng ating mga bus, ng ating malalaking truck. So diesel yan mga parekoy since nagbubuhat sila ng mga mabibigat na bagay. So kung mabilisan mga parekoy, dun tayo sa gasolina since nagbibigay siya ng mataas na power mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy. Naway na marami kayong natutunan sa video or topic natin ngayon. At kung may gusto kayong topic na ating pag-uusapan muli mga parekoy, ay huwag kayong mahiyang mag-comment sa ating comment section para naman pag-usapan natin ito sa ating susunod na video. Maraming salamat sa inyong panunood mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Peace!